Magandang hapon ho sa inyo. Sa ngayon ho, i-update ko kayo dito sa mga halaman na pinakita ko sa inyo mga 3 weeks ago, 4 weeks ago siguro yon. Medyo marami-rami na rin ho silang mga bunga-bunga ngayon. Eh, sa ngayon ho, hindi pa rin naman ako nakakalabas unang-una dahil nakalipas nga yung Pasko. At hindi ho maganda yung panahon ngayon dito, laging umuulan. Kaya sa ngayon ho, dito na lang muna tayo at pakikita ko sa inyo tong ano na nangyari dito sa garden na ginagawa natin. Ayan ho, ayan na ho yung mga ano, mga ano. Meron na siyang mga bunga. Ayan ho, marami-rami na rin mga bunga lumalabas. Ayan. Ito. Marami na rin ng palabas na mga bunga. Ito yung upo. Ayan. Palabas na ho, mga ilang linggo na lang yan. Tapos yung sili, ito malalaki na rin. May bulaklak na rin sila eh. Ayan. Ito yung kamatis. Mas malaki na itong kamatis ngayon. May mga bunga na rin. Yan ho yung mga bunga niya, yung kamatis. Ayan. Marami-rami na rin ho siyang bunga. Dito yung mga sitaw gumagapang na rin. Yung bunga ng ano. Ito yung mga sitaw pagapang na. Ito. Yan, nagbubulaklak na rin yung mga talong. Ayan, marami siyang bulaklak. Eh, ibang klaseng talong to, yung malalaki to eh. Ayan, bunga na siya. Ito yung pambinhi ko na pechay. Ano siya. Eh, yung dati kong lukbating tanim ko, yan oh, may mga butong tumubo, yan na siya oh. Dati yung may lukbati rito. Ayan oh. Ito, ayan oh. Mga nagsitubong lukbati. Sa mga dati ng dating lukbati to eh. Ano, katanim dito nagbuto. Kaya ito yung ano, yung bay leaf. Inano ko yan, yung magtatanim ako. Yan.
Ayan. Ito lang ho yung halaman na sinasabi nilang nakakain din. Purslane yata to. Pero susubukan ko rin. Ewan ko kung alam nyo nakakain to, pero ni-research ko nakakain daw to eh. Saka marami raw vitamins to eh. Purslane ho ang pangalan niyan. Ito, mga nakuhahan na to, mga sitaw na to. Ito yan oh. Nakuhahan na yan eh. Mga maliliit, mga beans na maliliit. Ito yung mga bunga ng ano, ng kamatis. Ayan. Marami-rami na rin siyang bunga eh. Ayan. Ayan. Ito na anihan na rin ito ng beans eh. Eh, mga natitira pa naman siya. Ito yung ampalaya. May dalawa rin akong ampalaya eh. Eh, apat yata yun. Meron pa ron. Ito, may bunga pa rin naman to. Ito, gumagapang pa itong ano, itong kalabasa ho to. Yung gumagapang na yan. Ito yung kangkong. Eh, buhay na rin siya. Dami rin kangkong. Eh, ito yung lukbate. Meron na naman naligaw doon. Oh. Ito mga herb ho yan eh, kung natatandaan nyo, mga herb yan. Ito kamatis na naman. Marami hong tumubong kamatis. Maraming tinanim yung misis kong kamatis dito. Nagbubulaklak na rin siya eh. Tapos dito nga, dito ko tinanim yung mga ano, mga talbos ng kamote. So marami-rami na rin siya. Nakailang ani na rin kami rito eh. Ano yan. Yan. Ano ho yan? Kamote. Kamoteng baging tawag nila. Dami na rin siya. Ito yung ano to, itong maliit na to, sigarilyas. Yan, yung tatlo na yan, sigarilyas ho yan. Titignan ko kung lalaki siya. Ano, may ano pa rin dyan, may ampalaya. Saka upo pa rin ito yung gumagapang na to. Nilagyan ko sila ng tali eh. Yan, tali ho yan. Ito sa kabila para makita nyo mabuti. Ito, may mga bunga pa rin to eh.
Kung natatandaan nyo, mga 3 linggo lang to. Mga maliliit pa yan, lalaki na. Ito, ginawan ko sila ng tali na gapangan para madaling nakaano ho sa ano yan, sa balag. Para madaling tanggalin pag tapos na yung ano, taniman. Ito, tingnan nyo, pati yung kamatis eh, tumubo dito sa ano eh. Sa hanging ano eh, plant, tumubo din yung ano, kamatis. Ito, dito marami rin ng kamatis na tumubo eh, hindi ko na pinatay. May mga bunga na rin eh. Oh. Ito ho yan, kung titignan nyo, sa bato lang yan oh. Nakaano lang ho sa bato. Sa bato lang ho yan. Nabuhay na siya oh. Kaya hindi mahirap i-ano yung kamatis ngayon. Patubuin. Ito, marami pa rin dito oh. Marami rin bunga. Ayan. Dami yung bunga sa loob yan. Ayan, oh. Kung nakikita nyo, ayan, ang dami. Ayan. Ayan. Ayan, mga kamatis ho yan. Ito naman yung ano ko, yung gabi. Gabi, malalaki na rin, no? Kung natatandaan nyo, ilang linggo lang naman to eh. Oh. Punong-puno na siya ng gabi. Ah, kamatis. Ayan. Ito ho yung ano, yung binibilad kong ano, balat ng baboy. Ipakikita ko rin ho sa inyo kung paano magchicharon. Ito, may tumubo rin ho ano dito, mga talbos ng kamote. Ayan. Ito yung ano, yung strawberry, may bunga na rin. Ayan. Oh. Iba nagbubulaklak, iba may bunga na. Ito medyo bubulaklak na, may bunga na rin. Ayan. Oh. May strawberry ito. Ito yung lemon, marami na rin ang bunga ng lemon. Maganda na ho ngayon dahil maganda na yung climate at medyo umiinit na. Ito ho yung grapes, marami-rami na rin siyang ano, baging. Ito yung sitaw. Itong sitaw nagbubulaklak na. Ito yung sa kabila.
Saka yung mansanas yan, may marami-rami na rin bunga. Ayan. Hindi naman ganun karami pero marami-rami na rin. Ito marami. Ito yung mansanas. Ayan. Marami pa rin siyang bunga. Oh. Ayan. Dami oh, kumpul-kumpul pa yung bunga niya eh. Iba nga may kagat pa eh. Ito naman ho yung ano, yung talong na itinanim ko. Ewan ko kung natatandaan niyo, mga 3 weeks siguro ago to. Tingnan niyo naman gaano na siya kalaki ngayon, oh. Laki na niya. Tapos itong mga okra, may mga bunga na rin. Ayan, oh. Ito, nagmumulaklak na. Yan, marami siyang bulaklak itong talong at itong okra. Yan, yan yung mga bunga niya. Ito eh, nga pala eh, nectarine. Kalimutan ko yung pangalan niya eh. Pero nectarine ho to. Yan, ang dami yung bunga sa loob yan. Kung nakikita niyo yan. Oh. Pula siya. Na ano lang ho, meron lang ano, meron lang net para hindi inuubos ng ibon. Kasi hindi kami tinitiran eh. Eh, hindi naman ho kinakain lahat. Tinutuka-tuka lang. Yan o, marami naman hong bunga yan. Sa loob. Pitik naman ho sa bunga. Pula na nga ho eh. Masarap na. Yan ho. Eh, sa video, pasensya na ho kayo kasi hindi naman ho ako masyadong magaling mag-edit-edit. Kaya ito hong video ko eh, hindi ho talaga ini-edit na to. Kung ano na lang, gano'n na lang ho nilalagay ko. Pasensya na ho kayo. Pagtiyagaan nyo na lang. Salamat ho. Yan ho, yung mga bunga ng okra. Yan ho. Taba siya. Yan. Yan, malalaki na rin eh. Buumpisa na rin siya. Meron pa rin sa loob yan eh. Tapos tong sili, malaki-laki na rin naman sa sili. Apat yan eh. Marami rin ng bunga yung ano, talong. Ito yung persimmon. Medyo, kung natatandaan niyo ito eh, maliit pa dati. Eh, medyo malalaki na rin yung bunga niya. Dami pa rin. Hindi naman siya nalalaglag. Ayan, kumpul-kumpul yung bunga niya. Yung persimmon ho ito. Dami pa rin siyang bunga. Ito yung sili, nagbubulaklak na rin. Ayan o. Ayan. Nagbubulaklak na rin siya. Ito.
Ito naman yung ano natin, yung sitaw. Marami na siyang bulaklak eh, oh. Natin doon sa harap. Ito yung ano eh, persimmon. Ito, may mga tumutubo din dito ano eh, yung kamoting baging. Nung dati ho to eh. Hindi pala ano, basta't ano, bayaan nyo lang, nabubuhay ulit. Kasi nga dito sa Melbourne eh, apat ang weather. Pero pag nagtag-init na, yan na, nagbubunga na. Ito na ho yung mga sitaw. May mga bunga na rin siya. Ayan, oh. May bunga na pala dito sa loob. Ito, oh. Ayan, ang dami niyang bunga sa loob yun. Ang dami na palang bunga dito. Yan na. Yan oo. Ang dami na rin pala siyang bunga. Hindi ko kasi natignan mabuti. Ano. Dami na rin. Ayan. Maliliit pa ho yan. Eh, ano to eh, long climbing beans eh, sabi nila. Madami-dami na rin bunga. Ay pa hong bulaklak. Saka, ano, ito dito, may mga bunga rin. Sa taas maraming bulaklak eh. Ito yung luya. Tumubo na rin yung luya. Ayan oh. Ayan, nagtubo na. Pero itong ano, meron ako dito ano to, yung turmeric eh. Hindi pa rin bumubunga. Lumalabas. Pero itong luya, lumabas na ho. Ayan, patatas na ho. Ito apricot, may ilan-ilang bunga pero inano ko ho ito eh. Tinabas ko dahil masyado siyang lumaki. Masyado lumaki yan, tinabas ko. Kasi umaabot sa bubong eh. Kaya tinabas. Susunod, mamumunga naman ng marami yan. Yan ho. Yan ho yung ano natin sa ngayon, yung sa halaman. Yung update natin. Yan. Yan, lagi ko kayong i-update dito sa mga halaman ko. Yan na. Yan. Ito yung mansanas.
Yan ho yung update natin sa halaman. Kaya sa susunod na lang ho, pero sa susunod pakikita ko sa inyo yung paggawa ng chicharon. Kasi sa ngayon, pangit ang panahon, lagi naman akong nasa bahay ngayon, hindi pa ako nakakapaggala. Kaya abangan nyo na lang yung paggawa ko ng chicharon pagkatapos itong video na to. O sige ho, magandang hapon ho. Hanggang sa susunod na lang ho. Mag-subscribe po sana kayo. Thank you ho.